Shih Tzu rin yan.
Hindi lang masyado ano to.
Ganda. Magkano naman to?
3.5 boss, hanggang 3K.
3K mga boss. Mura to. Kapatid niya tong dalawa. Pakita nga natin yung dalawa, boss. Ito napakaliit nung isa oh.
Ito maganda, run size.
Eh yan, magkano yan?
3.5 lang boss.
Napakamura ng Shih Tzu ni sir oh. 3.5.
Liver line yan.
Ayun oh. Yan ang taba nitong isang to. Oh. 1,000. May bawas pa yon.
Ah, kahit hanggang 8.
Hanggang 800 binibigay ni kuya, no.
Chihuahua.
Ito Chihuahua, ang ganda oh.
Bigyan natin yan yan. 6,000 na lang isa.
6K ang isa. Ayun pa yung isa oh.
Pares lalaki.
Parehong lalaki ano. Anong pusa yan?
Persian cat po.
Persian, ganda no.
Ito po, ano, male.
Magkapatid yan.
Kapatid ko.
Isang lalaki, isang babae. Magkano naman?
7K po.
Puro Himalaya no.
Babae, lalaki.
Magkano isa niyan?
3.5 na lang.
3.5 ang isa. Emerald. Ito mga boss, ang ganda oh. Emerald oh. Boss Tino, magkano to?
Tuto lang boss.
2,200 mga boss. Emerald yan.
Pro budget.
Euro Budgies.
Oo, galing Europe. Mga import line.
Import line pala to. Laki oh. Kuya Marvin, magkano naman to?
5,000 isa.
5,000 ang isa. Mukhang pupunta ng Malabon yan ah. May dalang mga hayop eh. Good morning mga boss. Ngayon po ay araw ng Sabado, August 19. Papasyal ulit tayo ng Hulong Duhat, Malabon. Tignan natin yung iba't ibang klaseng hayop na binebenta doon. Samahan niyo ako mga boss. Tilapia yan.
Opo.
Magkano kilo?
80 po.
80 pesos.
Opo.
Ano yan, nahuli nyo lang dyan?
Opo. Diyan lalabas.
Kaya mura no?
Palaisdaan, hindi sa ilog.
80 pesos lang kilo.
Oo. Hindi sa ilog, sa palaisdaan.
Sarap yan prito. Andito na tayo sa Hulong Duhat.
Okay mga boss, silipin na natin ang mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta dito sa Malabon. Ang araw po ng Tiangge dito, sa mga hindi nakakaalam, Sabado at Linggo po, 6 to 12 noon. Okay mga boss. Siyempre, daming ibon, no?
Yes, boss.
Kakatel natin boss, magkano?
Sa kakatel natin, boss, ang isang piraso natin, 1,000. Lutino, B2B. Mga big sizes.
1K na lang. Ano to? Matured na to?
Yes po. Ano pa lang po?
Banded.
Banded pa lang po siya.
2K pag pares, no? Mura, no?
Yes po.
Dito naman sa mga bulsielo, no?
Yellow Bulls tsaka green pastel natin, Postino. Bali, yan naman, pag maramihan kukunin, 400 ko bibigay.
Magkakano dyan? Ang isa pag maramihan.
Oo.
Sa mga par blue,
Sa Parblo naman natin, tsaka green, mga 300, maramihan na rin.
yun ang pinakamura mo, 300 ang isa, no?
Oo, boss.
Boss, anong pangalan nyo?
RJ po.
RJ. Taga saan kayo?
Balagtas po.
Ah, taga Balagtas lang. Bulacan, malapit sa Bocaue, no?
Yes. Opo. Galing na po kami kahapon ng Bocaue.
Ah, hindi kita napansin doon. Dami kasi nag-iibon doon, eh.
Oo po. Dami po. Lalo sila.
Pwede ba mahingi number mo?
Bali, ang number ko po, 0967-500-7728.
Thank you, ah.
Thank you po, boss.
Oo. Ikot pa tayo. Andito rin sila Noel, oh. Sila Mamboy.
Sticker ba tayo, boss?
Sticker?
Oo.
21. <laughs> Biro lang. Bigyan natin sticker si sir, no?
Walang masyadong mag-iikot eh. Salamat, boss Peter.
Kaliwa. Arayes. Mga t-shirt naman mga pa. Ay.
Sarap lang kwentuhan nyo, ah.
Good morning, good morning. <laughs>
Pumesto ka, maimil, eh.
Namimili. Nanggugulo.
Nanggugulo.
<laughs>
Ay, si Mamboy, oh.
Nanggugulo. Ayun, may binibentang po mo. Ang ganda, okay, Aris, oh.
Boss Mac. Dalawang Mac Mac.
Parehong babaero.
Sa ito, boss. Dami mga baji, oh. Shampoo. Pinches, yan.
Dito naman.
Ito nyo, kuya.
Boss, magkano kilo nito?
200 po.
200 ang kilo.
Ito, 100 lang.
Sandaan lang yan.
Oo, 100 lang.
Calcium yan sa mga ibon mga boss. Mura to kasi ang bentahan minsan sa pet shop niyan, yung maliit na yan, 30, 40, no?
Mura lang talaga ako magbenta.
Ano pangalan niyo kuya?
Robert.
Robert. Nag-iibon din kayo?
Oo.
Siyempre, no? Ba't ka naman magtitinda yan kung wala kang ibon, no? <laughs> Pero parang nakaraang Sabado wala ka dito.
Eh, hindi pa kasi panahon ngayon eh. Kaya nandito ako no Sabado. Umaga lang ako nakakaubo.
Nilinis pa yan eh, no?
Hugasan.
Pag... Sa pusit ba yan, boss?
Opo.
Malaking pusit. Thank you, ha. Daming tao ngayon, no? Ito ata, oh, tanungin natin tong ano. Te, binibenta ba yan? Hindi ba binibenta? Magkano? Huwag ka mahiya. Malay mo, hindi mabenta dito. Kontakin ka, di ba? Magkano po yan?
8 po.
8,000. Pomeranian. Bali babae, oh.
Babae.
Ilang buwan na po yan?
Ano, magto 2 years old.
Ah, magto 2 years old na. Pero hindi pa siya nanganak.
Meron, nanganak na po siya. Proven po yan. 5 po yung anak niya.
Binibenta 8,000. Sige po ate ha. Yan, hindi ko na kinuha yung number ni ate. Mukhang mahihain ano. <laughs>
Ba't wala ka kahapon? 85.
Naglag ako dun eh.
Hello.
Tignan natin mga ibon ni Kuya Obet, no. Ah, mga ano,
Diamond Dog.
Diamond Dove.
Diamond Dog.
Kuya Obet, magkakano ang isa?
Ano yan eh? 1.5 eh. Hanggang 1.2.
Ang isa.
Hindi, dalawa na yun.
Pares na yun, pares na.
Oo, pares na yun.
Kala ko hindi ka nag-aalaga ng Diamond Dove, eh.
Hindi, puro ganyang alaga ko ngayon.
Yan ang pinakamaliit na dove eh, no?
Oo. <laughs> Daba.
Ito naman, sa'yo rin to.
Oo, sa akin rin yan.
Ayun, oh. Dami yung ibon, no? Yan si Kuya Obet. Medyo matagal-tagal din to nawala sa Tianggian. Mga ilang buwan ka rin ba nawala sa Tianggian?
November ba?
Ah, last year, mag-isang taon na rin, no?
Oo, November ba?
Hindi pa sinakta isang taon, ano? <laughs> Thank you, Kuya Obet, ha.
Oo, sige, sige, okay.
Boss Dennis, may nag-comment sa akin babae, bumili ng aso sa'yo, binigay ko yung FB mo, ah.
Oo. Oo.
Ano nabili, bully?
<laughs> Bule, nagkita kami kagabi.
Saan?
SM North.
SM North.
Oo.
O, shoutout mo. Ano pangalan nun?
Kalimutan ko na yung pangalan.
Nakalimutan mo, basta yung babae, no? Ano dala mo ngayon?
Puro pusa.
Walang bago, walang bago.
Yun, bago yun, mga pusa.
No, tara, pakita natin. Eh, meron kasing nag PM sa page ko eh. Binigay ko yung FB niya.
Himalayan tayo.
Puro Himalaya, no?
Babae, lalaki.
Magkano isa niyan?
3.5 na lang.
3.5 ang isa.
Oo.
Isang babae, isang lalaki.
Lalaki, oo.
Dahil puro pusa dala mo ah.
Oo, puro pusa.
Sa'yo lahat to? Ito lang.
Ano, oo.
Yan, kay Kuya Mac.
Ito, kay Maki to.
Ay, Mac Mac. Mamimili ka lang pre.
Oo. Pwede na magbenta rin ako.
Kasa yung sa'yo dyan.
Ito.
Pakita natin yung kay Mac Mac, no?
Ito, pet ni Mac.
Persian to, no?
Persian yan. Oh, may dala ka pala, Mac eh.
Mga gusto pusa, 4-5 lang. Persian.
Asa yung 4-5 niya ito.
4-5 lang.
Tapos yung iba.
Himalayan yung iba.
Kano?
Sa Himalaya magkano, Mac?
Himalayan, 4-5 na lang din. Sige.
Pare-pareho na lang ng presyo, no?
Oo, pare-pareho na lang.
Yan lang ang dala ni Mac na yun eh. Pero bukas nasa grotto yan.
Ah.
Pero kung interesado kayo, merong Facebook yan. Pet ni Mac, no?
Pet ni Mac, punta kayo sa page ko.
Hanapin nyo lang sa Facebook. Tapos si Dennis naman, Dennis Magsipok ang Facebook page nito eh.
Bilis magsibog to. Panalo.
Dennis Magsipok. Susunod pre, pa-print ka nung ano, para mabilis.
Oo.
Oo, mabilis. Ako magpaprint ako eh. Kasi yung mga customer, kasi minsan naghahanap, oh, ito, picturean na lang.
Oo. Yung contact, no? Ito kanina to. Ito, puro pusa muna tignan natin, no? Boss, wala kang aso ngayon.
Ito.
Ngayon, pakita natin yung mga aso niya, no? Dito muna tayo. Ano to, Pom?
Lalaki.
Lalaki, Pomeranian. Magkano yan?
7,000 na lang yan.
Lalaki? 7K mga boss. Tapos sa mga pusa naman.
Kaya 4,500 lang isa.
Anong pusa to?
Persian.
4-5, Persian.
Ito lalaki, ito babae.
Ito mga lalaki. Babae. 4-5 din to. Tapos may aso rin siya, oh.
Chihuahua.
Ito chihuahua, oh, ang ganda, oh.
Bigyan natin yan yan. 6,000 na lang isa.
6K ang isa. Ayun pa yung isa, oh.
Pares lalaki.
Parehong lalaki, ano. Ito,
Shih Tzu Poodle. 3,000 lang.
3K na lang. Shih Tzu Poodle. Kaya mga boss, no, kung kursunada yung mga dala niya, pwede yung kontakin to, taga Tondolan to. Ano number mo ulit?
0969 536 776.
Okay, thank you ah. Ito naman si sir. Ah boss, anong dala mo?
Itso po.
Shih Tzu, pakita natin, boss. Isa lang dala mo?
Ah, ito lang kuya. 4 months to kuya.
Ah, choco pala yan.
Oh, Choco. 4 months.
Kala ko black. Bagong ligo lang, no?
4 months. Oh, 4 months.
4 months. Magkano yan?
Oh, may vaccine na rin. Kahit 6'5" kasama na kulungan. May tawad pa yun.
6.5 daw, kasama na yung kulungan. Lalaki, babae?
Ito lalaki.
Lalaki. Taga saan kayo?
Tiga ano ako, ano bagong baryo kaya?
Caloocan, bagong baryo, no? Ayan, kung naghahanap kayo ng Shih Tzu, no? Choco. 6'5", may bawas pa daw yan. Ano number mo?
Sa Facebook na lang ya. Ano, Rodman ng Gobang. Rodman ng Gobang ya. May number din ako, dali lang. Ano, 0905 844 6709.
Okay, thank you.
Paki-contact na lang po ako.
Ito mga boss, nakakita tayo ng American Bully. Ano yan kuya? Anak niya yung maliit. Magnanay pala yan mga boss. Ito yung anak ko, napakataba oh. Grabe naman yan, parang native na baboy ah. Taba oh, ilang buwan lang po yan?
3 months.
5 buwan. 3 months. Yung nanay po ilang taon na? 2 years old. Bali binibenta nyo po dalawa. 15. 15,000 mga boss, dalawa. Ayan oh. Pero pag isa kuya, hindi pwede.
Gusto dalawa eh.
Dalawa talaga. Magnanay binibenta.
Eh, wala na mag-aalaga eh.
Ah, ano? Wala na mag-aalaga kaya binibenta na, no? Taga saan po ba kayo?
Taga Obando.
Ah, Obando, Bulacan lang. Ganito na lang sir, kung hindi mo mabenta dito sa Malabon, bigay mo na lang yung number mo. Ano po number nyo?
Jay, number na.
Ang number po natin is 09959221508.
Sir, good morning.
Morning po.
Yan pa ba yung nakaraan dala mo?
Ay, hindi. Bago na po.
Bago na to. Anong pusa yan?
Persian cat po.
Persian, ganda no?
Ito po, ano, male.
Magkapatid yan.
Magkapatid ho.
Isang lalaki, isang babae. Magkano naman?
7K po.
Pareho lang ng presyo.
Mas mahal po ng konti. Pwede na may bawas pa naman po.
7K ang isa.
Apo.
May bawas pa daw yan. Ilang buwan na yan?
2 months.
2 months. Pwede mahingi number mo?
Apo. 0935-5853-143 King.
Taga saan kayo?
Obando po.
Ah, Obando. Okay, okay. Salamat ah.
Salamat po, sir. God bless.
Eto, meron ulit pusa oh. Sir, anong breed ng pusa yan?
Persian po.
Persian. Ilan yung dala nyo?
Dalawa.
Dalawang itim. Magkano po yan?
Ay, 5,000, dalawa.
Ah, 5,000 dalawa. Mura no. Ito yung isa oh. Halos magkamukha lang eh no. Purong Persian ba yan?
Oo.
5,000 dalawa, 2,500 isa no. Sir, may contact number po ba kayo?
0905 839 0175.
Okay sir, thank you ha. Di tayo sa pwesto ni Kuya Marvin oh. Napansin ko yung ano niya, ibon, ganda oh. Laki ng size niya no.
Euro budget.
Euro budgies.
Oo, paling Euro.
Mga import line.
Import line pala to. Laki oh. Kuya Marvin, magkano naman to?
5,000 isa.
5,000 ang isa. Para siyang Hagoromo, no?
Oh, ano ba feathers tawag yan? Yung buhaghag.
5,000 ang isa nito. Parang kasize na nung ano eh, no? Parang sangkunyor na yung size eh, no? Kakatil.
Kakatil, ayan.
Eto Kuya Marvin, isang to.
Euro din, budgies. Mga lalaki yan. Then, meron din naman tayong pares-pares.
Pero ilang buwan lang to Kuya Marvin?
10 months.
10 months, lalaki.
Lalaki.
Magkano to?
Lahat sila, tigpa 5,000 isa.
Pare-pareho ng presyo.
Oh, meron ako mga ano eh.
Ito pa isa oh. Ang dami palang alaga ni Boss Marvin oh. Kala ko mga aso lang inaalagaan niya.
Euro.
Ito puro Euro rin to.
Oh, 5,000 din isa.
5,000 ang isa.
Malalaki, malalaki.
Ang lalaki oh.
Ayan,
Ito pares-pares.
oh, lahat pares.
Proven.
Oh, 10,000.
Ayan mga boss, no, kung naghahanap kayo ng Euroline,
Euro, euro.
10,000 ang pares, meron siyang binebenta. Ayan oh. Gaganda oh. Bihira yan boss no.
Mga higante po to. Mga higante.
Tapos ito Hagoromo no.
Yan, mga Hago breed. Hago line, 1,000 lang pares. 1,000 lang.
Ito 1K lang ang pares niyan. Yan, marami pa siya oh. Ayan, kitang kita niyo mga boss oh. Ganda ng katawan ng mga ibon niya no. Kuya Marvin, ano po ba number niyo?
Oh, 0968-298-5744.
Ayan, i-text nyo lang si Kuya Marvin kung interesado kayo sa taga Malabon lang siya.
Mga budget. Malabon lang po. Salamat ha. Salamat.
Thank you, thank you. Super warm. Anong isda to? Boss, magkano dito? Magkano isa? 700. Yung isa? Anong isda ba to? Flower horn. 700 mga boss, saka 600. Yan sa mga mahilig sa isda no. Marami dito sa Malabon. Ito 100 lang oh.
Ito si Kuya yung nakasalubong ko sa daan kanina eh. Nasiraan sila ng bike. Meron pala siyang dalang Shih Tzu.
Babae.
Ganda na ito. Ilang taon na yan, Kuya?
Isang taon mahigit.
Isang taon na mahigit, babae. Magkano binibenta yan?
6'5".
6'5" oh. Ganda oh.
Liver to liver.
Liver. Yung isa naman,
6,000 lalaki.
6,000 lalaki.
Isang taon mahigit.
Isang taon din mahigit.
Puro basal yan. Puro.
Saan pa po ba kayo galing yan?
May kawayan.
Ah, taga Meycauayan pa pala kayo, no? May number po ba kayo?
0907 4921 687.
Ayun mga boss, no, kung interesado kayo dito, kontakin nyo na lang si sir, taga Meycauayan yan. Ganda ng Shih Tzu nyo, babae. Hindi pa nanganganak yan eh, no? Thank you sir ha. Siyempre si Boss Tino, no, napakasipag talaga nito. Kaya yumayaman to eh.
Yung mayabang.
Isipin nyo mga boss, galing pang San Rafael, Bulacan yan. Biyernes, Bocaue, Sabado, Malabon. Tapos bukas, siyempre nasa grotto yan. Eh pag Lunes ba boss, ano ginagawa mo?
Bahay, ay Bawi naman oh.
Nasa bahay lang. Yan, tignan natin yung mga handpaid niyang kakatil, no? Mga high mute ba yan, boss?
Isa lang high mid, boss. Yung
Isa lang high mute, ayan, sa mga naghahanap ng high mute, no, meron siyang isa. Asan yun?
Emerald.
Emerald. Ito mga boss, ang ganda, oh. Emerald, oh. Boss Tino, magkano to?
Tuto lang, boss.
2,200 mga boss. Emerald yan.
Nego pa naman yun, kahit walang kasalanan, kaya patawarin.
Yun, may bawas pa daw yan. Eh yung iba, mga pied ba yan?
Ah, boss. Pearl.
Pearl.
Pearl 5. White face, naka pink mat.
Yan pare-pareho na presyo ng iba.
Ah, 1,000, boss.
Yan mga boss, oh, tig 1,000 na lang yan. Maliban lang dun sa ano, no? Sa isa.
May tinga pa yan, nanginginig po.
<laughs> Ito yung mga ibon nyo, dami oh. Dito magkakano?
2.5, boss.
2.5 ang pares, mga matured na kakatil yan, no?
Kahit alin dyan.
Kahit alin dyan.
Ano po, 90? Ano?
Ito po.
9.
Kompleto yan, meron din siyang syringe eh.
Oo, tapos
Pagka bumili kayo ng handfeed niya, kunin natin yung number niya.
0923-5757-418.
Bagala mo naman.
0923-5757-418.
Nantok naman ako doon, boss.
Pag hindi pa nila naintindihan yan.
<laughs> Thank you ah.
<laughs> Thank you, thank you, boss. Thank you.
Magkano isa?
8 po itong babae.
8,000 sa babae.
8 na lang po. 7 na lang yung lalaki.
Pareho. Ay, yung lalaki, 7,000.
7 na lang po. Choco po yan.
Choco.
So, choco lavender po.
Ito yung babae, no?
Mura na po yung bigay ko niyan.
May vaccine naman na, no?
Meron na pong vet record siya.
Yun. Wala nga lang papel, no?
Oo nga po.
Taga saan po kayo, sir?
Manila po.
Ah, taga Maynila pa, no? May number po ba kayo?
Meron po.
Sige, banggitin nyo na lang po.
0927-723-0335.
Okay, thank you po, ah.
Salamat.
Ang solid yan, no?
Okay po, salamat.
Ito, nakakita ko ng husky eh. Tanungin natin yung presyo.
Manok naman ngayon.
Boss, magkano po yung Siberian Husky?
8.
8,000. Ilang buwan na yan?
Dalawa.
Likot niya, no? Bahay ay, oh. 8,000. May number po ba kayo, sir? Wala number si sir, no? Yan. Thank you po, sir, ah. Ayun mga boss, oh, ang daming Shih Tzu dito. Ayun. Ayun pa, oh. Ito daw 5,000 isa. Magkapatid, no? Parehong babae. Parehong babae, 5,000. May vaccine na po.
Meron po.
May vaccine na. Taga saan po kayo, sir?
Navotas kami.
Ah, taga Navotas.
Dangare, Dangare.
Banghari, no? May contact number po ba kayo?
Ano, 0943-058-3119.
Ayun mga boss, no, 5,000 lang yung Shih Tzu nyo. Kontakin nyo na lang, babae pa yan. Thank you po, ah. Ito naman, black.
Kapatid din yan eh.
Ah, magkakapatid yan, tatlong yan. Kala ko iba breed nito. Prapso yata tawag dito eh, no?
Shih Tzu, boss.
Shih Tzu rin yan.
Hindi lang masyado ano sir.
Ganda. Magkano naman to?
3.5 boss, hanggang 3K.
3K mga boss. Mura to. Kapatid niya tong dalawa. Pakita nga natin yung dalawa, boss. Ito napakaliit nung isa, oh.
Ito maganda, run size.
Eh yan, magkano yan?
3.5 lang boss.
Napakamura ng Shih Tzu ni sir, oh. 3.5.
Liver line yan.
Ayun, oh. Eh mga boss, oh, kung mapapansin nyo, pangong-pango siya. Kulay black kasi, oh. Lalaki ba to?
Babae.
Babae pa yan, oh. Ganda, oh. Yung isa babae rin.
Babae rin boss.
3.5 ang isa. Ganda na ito, oh. Sir, taga 10 ba kayo?
Tangos.
Malabon lang, no? Ah, Navotas na ba yun?
Navotas.
Pwede mingi yung number mo?
Wala akong ano boss, contact number.
Ah, walang contact number. Ayun, sayang mga boss, no? Di natin nakuha yung number na sir. Mura pa naman to. Thank you, ah.
Kaya si Peter Paul ba yan?
Oo, boss.
Yun, Peter Paul. Shout out sa misis ko, yun. Ito si misis ko.
Ayun, no? Sinoutout pa, no? Magkatabi lang, no? <laughs> Anong dinayo yun dito sa Malabon, sir?
Papi, kukuha papi.
Papi, kunin nyo na yan, boss. Mura yan.
Nag-isip pa, sir, nag-isip pa.
<laughs>
7K sa online yan, mga liver line.
Ito, 3K daw, oh. Ganda rin, oh.
Ito nakuha na ito yung kulay ng tatay, cream.
Ito si kuya, oh, kararating lang, oh. May dala siyang tuta. Kuya, anong breed niyan?
Chow Pig. Chow Chow, tsaka Japanese Spitz Cross.
Crossbreed.
Jack Russell.
Chow Chow daw, tsaka Japanese Spitz.
Cross lang ha.
Wag lang ano.
Labas natin, boss.
Emerald hanggang 1.5.
Magkakano isa?
1,000.
Ah, 1,000 isa. Itong puti maganda, oh.
Ito magkapatid. Yan, di iba yan.
Yan ang taba nitong isang to. 1,000. May bawas pa yon.
Oh, kahit hanggang 8, pwede niya.
Hanggang 800 binibigay ni kuya, no? Taga saan po kayo, kuya?
Caloocan.
Caloocan lang.
Bagong baryo.
Bagong baryo. May contact number po ba kayo?
Wala eh, nakalimutan ko yung number.
Sayang, no? Yan mga boss, wala siyang contact number.
Pero kung ano, makikita mo ko nagtitinda ako dyan sa may ano, Monumento Carousel.
Taga
Nandun ako nagtitinda.
sa Monumento Carousel.
Oh, oh.
Okay mga boss, thank you ha.
Okay. Anong ano kayo, kuya?
Peter Paul Cadiente. Sandaan to?
Oo.
Sige, kunin ko na to. Calcium rito. Cattle bone mga boss, 100 pesos, ang dami oh. Laban dagdag yan. <laughs> You know, binibiro lang, kumagat. Thank you ah.
Okay, no? Maganda yung nasisiya ng customer.
Oo naman. Bango no?
May ito?
<laughs> Dami no?
May 10.
Parang 10 lang isa no? Thank you kuya. 100 pesos lang yan. Bili tayo ng perch mga boss. Ito sampalok daw to eh. Kaya magkano ulit to? 40 no? Yung maliit 20 sa maliit. Ito kuha tayong dalawa no. Dalawa kuya. Ito. Tsaka tumataba. Sampalok yan mga boss. Ito mga pangkalapate to oh. May mga singsing din siya, ang dami oh. Thank you kuya. Ito mga boss, pauwi na ako. Nakita ko sila sir, may dalang pag. Binebenta nila to ng magkano sir?
13 na lang, boss.
13 dalawa. Ayun, napakamura.
Dalawa, babae lalaki na yan, proben.
Pwede pagparisin.
Oh, proben na yan.
Ruby na daw. 2 taon na mahigit yan eh no.
Hindi na kasi naalagaan eh.
Para magkano lang isa pagka 13?
6, 5.
6.5 ang isa mga boss. Hindi lang maalagaan no, kaya binebenta. Isang lalaki, isang babae. Ayan. Kung interesado kayo no, kunin natin yung number nila sir.
0909-509-9071 po.
Taga saan kayo?
Arpapa, Manila.
Ah, Papa, kilala mo sila Lance?
Tropa po, tropa, kumpare.
Oo. Sige ha, thank you.
Boss, thank you, boss.
Bili tayo ng paksiw. 70 pesos tsaka tinumis 50 pesos. Nandito lang yan sa Hulong Duhat no. Ang ulam no. Dito pala sila naglilechon no. Ayan mga boss.
Ano boss ito?
Tag-isa po.
Tag-isa daw.
Yan pala yung laman loob. Parang dinuguan din te, no? Yan 50 lang yan. Tapos yung paksiw 70 mga boss. So ayun mga boss, no, nakita na naman natin yung iba't ibang klaseng hayop na binibenta sa Malabon. Sa mga gusto pong pumasyal, ang araw po ng Tiangge sa Malabon, Sabado at Linggo po. Okay mga boss, pauwi na rin ako. Dito ko lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video.